Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa YouTube, kilala ang grupong Team Kalinga. Mga vlogger na naglalakbay sa malalayong lugar upang magbigay ng tulong sa mga mahihirap. Ang leader nila ay si Migs, ay may milyon-milyong subscriber dahil sa kanyang pagtulong sa matatanda at bata, at ang mga tribo na hindi naaabot ng gobyerno. Kasama niya sina Ana, ang camera operator ng grupo, mahilig sa paranormal. Rico, ang driver at drone operator. Troy, ang editor at researcher ng kanilang content. Sa bagong episode nila, may nagpadala ng email tungkol sa isang tribo sa kabundukan ng Sitio Balao, isang lugar na wala sa mapa, hindi inaabot ng signal, at tila iniiwasan ng mga tao. Sa kabila ng babala ng ilang lokal, nagdesisyon ang grupo na pumunta roon. Mas maganda to, walang ibang nakakapunta roon, siguradong viral to. Hindi nila alam, iyon ang magiging pinakamasama nilang desisyon. Pagdating sa Sitio Balao, napansin nilang kakaiba ang lugar. Tahimik ang buong paligid, kahit maraming bahay. Ang mga tao ay nagmamasid sa kanila na para bang takot o may tinatago. Walang kuryente o signal sa buong lugar. May isang matandang babae, si Lola Gonda, ang lumapit sa kanila. Hindi kayo dapat nandito, babala niya. Umuwi na kayo habang may oras pa. Ngunit hindi sila nakinig. Gabi na nang alokin sila ng pagkain ng mga taga-tribo. Sa gitna ng salo-salo, napansin ni Migs ang karne sa kanilang plato. Sobrang pula, parang hindi manok o baboy.
Si Ana, na mahilig sa investigative journalism, pumunta sa kusina upang alamin kung ano ang niluluto. Doon niya nakita ang isang malaking kawa na may laman ng katawan ng tao, mga daliri, kamay, at isang anino na parang gumagalaw. Bago pa siya makatakbo, may tumakip ng bibig niya mula sa likod. Nakita niya si Lola Gonda. Ngunit hindi na siya mukhang matanda. Ang kanyang mata ay kumislap ng pula, at ang kanyang katawan ay biglang lumaki. Isa siyang aswang. Lumaban si Ana, pero huli na. Nagsimula nang magbago ang buong baryo. Ang mga tao ay biglang nagbaluktot, humaba ang mga kuko, at naging mga halimaw na gutom sa laman. Naghiwa-hiwalay ang grupo habang tumatakbo sa dilim. Gamit ang night vision ng kamera, nakita ni Migs ang buong baryo na puno ng aswang. Sinubukan nilang tumakas, ngunit napapaligiran sila ng mga halimaw. Isa-isang nawala ang kanyang mga kasama. Si Rico ay hinila sa kadiliman. Si Troy ay pinugutan ng ulo sa harap niya. At si Ana, hindi na niya nakita. Ang vlog camera ay naiwan na lang sa lupa. Patuloy na nagre-record habang siya ay tumatakbo. Huling narinig sa kamera ang kanyang sigaw. At isang matandang boses ang lumapit sa kamera at bumulong. Walang nakakalabas na Sitio Balaw ng buhay. Ang natitirang video, isang linggo ang lumipas. Isang mountaineer ang nakakita ng isang basag na kamera sa gubat. Pagkatapos ipasa sa pulis, lumabas sa social media ang huling vlog ng Team Kalinga. Naging viral ang video, pero walang nakakaalam kung saan sila nagpunta o kung buhay pa sila. May mga nagtanong, totoo ba ito o scripted lang? Pero sa isang liblib na baryo sa Sitio Balaw, ang matandang babae ang nakangiti habang pinapanood ang viral video. At sa huli, bumulong siya sa kanyang sarili. Masarap ang laman ng mga tagalungsod. Sino kaya ang susunod? At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.